Sa diwa ng pagtutulungan, nagsagawa ng bayanihan at feeding program ang Lutucan Adventist Church para sa mga naapektuhan ng Bagyong Uwan. Isang hakbang na nagbigay ng pag-asa sa mga pamilyang nasalanta. Si Euson Binabay para sa Balitang May Pag-asa.
Isang patunay ng tunay na bayanihan ang ipinamalas ng team ng Lutucan SDA Church at ng mga kapatiran sa isinagawang feeding program para sa mga evacuees sa Lutucan Integrated National High School sa pangunguna ni Pastor Johnson Gomez. Madaling araw pa lamang ay tulong-tulong na naghahanda ng arroz caldo ang mga kapatiran bago ito dalhin sa Lutucan Integrated National High School sa Sariaya. Layunin ng programa na maabot ang mga residente ng komunidad na naapektuhan ng Bagyong Uwan sa kabila ng panganib.
Bilang punong barangay, ang Barangay Lutucan Malabag ay siyempre atin pong kinalinga ang mga evacuees natin galing sa iba't ibang barangay. Siyempre nandyan po ang ating mga tanod upang umalalay sa mga evacuees. Ang ating masisipag na tanod, nandito pa po sila lahat. Tapos ang ating pong ambulance nandyan, nakaalalay para po sa mga evacuees na magkakaroon ng karamdaman, kailangan dalhin sa ospital. Ayun po, nandyan po ang ating mga BHW upang yung mga may ubo, may sipon, maalagaan nila sa check-up, yung ating midwife nandyan. At siyempre, tayo po nandito rin halos gabi-gabi. At sa awa naman po ng Diyos ay parang makakaraos na yata po tayo. Tayo po ay nakaalalay hanggang ngayon dito sa mga evacuees.
Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil po na hindi po tayo nasalanta ng mga mahugupit na bagyo. At ganun din po sa nasasakupan ng Barangay Lutucan Uno, na si Kapitan Menandro Biscocho. Siya po nagpatuloy dito sa aming evacuate ng Barangay Lutucan Uno. At sa mga bumubuo ng elder ng Seventh-day Adventist na siya po kasama namin sa pagbibigay ng ayuda na pagkain ngayong umagang ito. At ganun din po sa kay Pastor at sa mga taga rito sa Barangay Lutucan Uno. Muli po at nagpapasalamat po kami.
Matagumpay na napagsilbihan ng team ang anim na barangay: Barangay Montecillo, Bignay 1, Manggalang Tulo-Tulo, Gisgis Talon, Lutucan 1 at Lutucan Malabag, kung saan umabot sa 553 pamilya o kabuuang 1,969 individual ang kanilang natulungan. Layunin ng gawain na makapagbigay ng mainit na pagkain at kaunting ginhawa sa mga evacuees.
Narito ang aming panayam sa kanila.
Maraming salamat din po sa mga nagbigay ng pagkain para hindi magutom ang nasa evacuation center. Yun po ang pinaka-importante. And thank you, Lord, dahil hindi mo po kami pinabayaan at talagang safe po lahat ang nandito ngayon.
Papasalamat po kami sa Barangay Lutucan Uno sa pagkupkop niya sa amin sa dumating na kalamidad na ito. Salamat din po kay Kapitan Obet Umali sa pagbibigay niya ng tulong na mga pagkain sa amin. Salamat po sa lahat ng parte ng barangay na patuloy na nagseserbisyo sa amin kapag may mga kalamidad na ganito.
Sa awa naman po ng Diyos ay okay naman po kami, hindi tumuloy po yung bagyo. Kaya po kami nagpapasalamat kasi mayroon po kami natatanggap na mga relief. Kahit pa paano po ay nakakaraos po kami sa aming paglikas na ito. Okay naman po ang lahat, wala naman pong naanot. Nagpapasalamat po kami una-una sa Panginoon kasi po ay hindi naman po kami naanot. Okay naman po ang bawat pamilya, ayos naman po. At sa mga pagkain naman po ay okay naman po.
Masaya ang mga kapatiran na nakapaglingkod sa naturang aktibidad.
Tunay na napakabuti ng ating Panginoon sa kabila man po ng hampas ng bagyong ulan. Narito ang mga kapatid ng Lutucan Seventh-day Adventist Church ay nagkakaisa upang abutin ang mga nasalanta ng bagyo at paabutan ng mga tulong, mga pagkain, at sila po ay naging masaya. Ang ating mga kaibigan na ito ay naging masaya sa tulong na ating pong pinaabot. At tunay po sa ganitong mga pamamaraanan, nagkakaisa ang ating pong iglesia upang abutin ang mga taong nangangailangan.
Layunin makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Euson Binabay, nag-uulat para sa Hope Today, HCNP News.